Hi mga kabayan, San Lods and Sisi. Ngayon po ay magluluto ako ng jelly. Ito, jelly siya. Ngayon, ito na yung aking tubig na pinakuluan, pero papakuluan ko pa. Kasi ito, nilabas ng amo ko. It means, lulutuin ko. Kasi dito, kailangan malakas yung common sense mo. Kapag hindi malakas ang common sense mo, ay wale. Wale tayong ngangi. Ayun, lalagay ko na dito sa aking pinakuluan na tubig. Ayan. Tapos, aking i-mix. Aking i-mix. Mix. Pahinaan ko lang tubig. Mix. Oh, tubig ng apoy. Mix tayo. Mix, mix, mix. Ayan. Ayan, halu-haluin natin ang ating jelly hanggang matunaw lahat. Palakasan ko ng apoy para mag-boil siya. Ayan. Mix, mix tayo. Mix, mix. Boil lang natin ng konti. Pagkatapos, lagyan ko ng tubig na malamig. Ngayon, lagyan ko na siya ng tubig na malamig. Kunti lang. Ayan. Tapos, i-mix ko ulit. Tapos, tapos na yan. Tapos, ilalagay ko na dito. Ayan, lagay ko dito. Ito na ang aking jelly. Ayan. Ilagay ko na dito sa lalagyan.
Mamaya ko na siya pupunasan bago ilagay sa ref. Ayan. Tanggal yung aking buhok. Ang aking ipit ay nalalaglag. Kailangan pa siya ng dalawa. Dalawa, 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 o isa. Tingnan natin. Yan, tapos na. Ito na ang aking jelly, ang aking finished product na jelly. Jelly, jelly, ayun. Ito na ang aking finished product na jelly. Ito na ang aking nagawang jelly. Ayan. Ilalagay ko na yan sila sa ref. Sa ref. Ayan. Ilan sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo sila yung nagawa ko. Ang isang sachet, walo yung nagawa ko, walo. Bye! See you sa aking susunod na video. Bye!